Okay, kung mapapansin po ninyo, napakaaliwalas dito sa loob ng Cabalen. Maraming namimili tayo mga kabarangay dito. At syempre, nandito tayo para ipakilala ko po sa inyo ang bida, ang atin pong owner ng Cabalen dito sa Hercules. Walang iba kundi si Tita Glecyyabut.
Hello, hello po sa inyo.
Kamusta ka, Tita?
Ah, okey naman, okey.
Ayan. Si Tita Glecyyabut ay matagal na nating supporter to ng The Filipino Channel. Ang maganda po kasi dito sa Cabalen, ako personal na ano ko dito kasi I'm also from Hercules, kita mo yung kitchen. So kita mo yung kung gaano kalinis ang paggawa, ang kanilang kalidad sa paggawa ng mga pagkain. Tapos, ayan, point-point ka na lang. Ayan. Di ba? So, eto tita, yung inyo pong ano, eto ang Hercules, di ba?
Yeah.
Pagkatapos meron din po kayong new branch na new location
Sa Vallejo, oo.
sa Vallejo.
Ah, lumipat kami from American Canyon to Vallejo Plaza.
Pumunta kayo dito, at home na at home kayo. So again, napakaaliwalas ng lugar. Tapos, ayan, pipila kayo dito. Nako, kapag ka weekends, sobra ang haba ng pila dito. Mabilis ang serbisyo kasi nga, at turo-turo, yun ang maganda dyan. If you're in a hurry, madali mo makukuha.
Go, grab and go.
Grab and go. Yes, tita.
Yeah.
So, eto po, walk us to sa mga pagkain, tita. Like, how do you cook it? Like, preparation ninyo?
Ah, talagang ito, we cook it from scratch. Talagang we finish cooking in one setting. So meron kaming mga rice plates, meron kaming mga different size of containers that we buy.
Ilang... <laughs> Ayan, tita. Ayan.
Tita, nag-hello na.
Ayan. Alright.
Customer.
Ayan. Madalas po ba kayo dito sa Cabalen?
Oo, yeah, all the time.
Ayan, tingnan mo na, nabida pa natin si Miss Barrios. <laughs> So tama yung sinabi niya, grab and go, ano, tita? Opo, ilan po tayo ang meron kayo dito, Tita Glecyyabut?
Meron kami 24 dishes a day. Tapos we still do catering, party trays, yan.
Ayan. Tapos ang ano ang ay, lahat to masarap eh. Ano yung mga special ninyo dito na mga handog sa ating mga customers, tita?
Oh, ang pinaka hinihintay nila is kare-kare oxtail, but we only do that every Saturday and Sunday.
Every Saturday, okay.
Yeah.
And then ano pa po yung mga dapat nilang dayuhin dito?
Mga lechon kawali.
Lechong kawali?
Yeah, lechon kawali. Tsaka famous din kami sa halo-halo namin.
Ano ang promotion na ongoing po ninyo? Ano yung mga sa catering ngayong upcoming holidays? Kasi paparating na ang holiday season. So sa lahat ng mga kabarangay natin dyan na naghahanap ng Mga masasarap na pagkain po pwede ninyong orderin for pick up para mas marami kayong time sa inyong mga loved ones, di ba? How can they order from you, Tita?
Usually, they call us or they message us through WhatsApp or text us. And then, yung mga catering na malalaki, we deliver it for free.
Wow! So, delivery, libre.
Yeah.
Okay. So, eto Tita, ay ano ang siniservicean ninyong area for your catering?
Oh, meron pa nga Vacaville, merong Fairfield, and then Benicia, yung area ng Vallejo.
So, kung may mga parties po kayo ngayon, alam niyo na, tawagan po ninyo, Cabalen, nandyan ang Thanksgiving paparating na, ang Pasko, new bagong taon.
Yeah, Thanksgiving. Yeah, I
So, pwede kayong umorder for pick up at saka kung kayo nga gusto ninyo, free delivery pa sa catering po ninyo.
yeah.
So, Tita, ano ang phone number na pwede kang makontak at saka ang locations ng inyong dalawa pong Cabalen branch?
Ah, okay. You can call us sa 707-654-8464. Tapos, ang bago namin location is at 3335 Sonoma Boulevard, Vallejo.
And sa Hercules naman, dito, Tita, ang address ay?
1572 Sycamore Avenue, Hercules. We are beside Wells Fargo Bank and Lucky Store.
Yung hanap ninyo ay masarap na lutong Kapampangan. Ako at tawagan ninyo na, hanapin ninyo si Aching Glessy <laughs> dito po sa Cabalen at mga caramel cakes. Pagka ano, dito nyo rin po ma-order yung dinadayo pa na napakasarap na caramel cake. So maraming maraming salamat, Tita Glessy.
Salamat din, Gelo.
Mabuhay po kayo. Isang babayo naman para sa ating mga kabarangay. Hanggang sa muli po mula dito sa Cabalen sa Hercules, California.
Bye-bye you!
Bye-bye you!